Hi guys, nagluluto po si Ate Florence ng pansit. Kasi gustong gusto ko po magpansit. Ang sahog po ng pansit niya ay karneng baboy at atay ng manok. Three points. So, so titingnan po natin ang niluto niya. So ayan po guys, yung sahog niya. Tapos, ayan po yung carrot. Ewan ko yung nasa ilalim ng carrot kung ano yun. Ayan po. Ayan si Ate Florence. Oh. Mama yan ni Pia. Mama ni Pia. Ito ang niluluto. At, ayan po ang kinain ko ngayon. Kumain po ako ngayon. Ang ulam ko po ay isda na prito. Kahapon pa ini na prito. Tapos, yung maling. Yung nalagyan ng maling. Ubos na. Ako lang nakaubos yan guys. Tapos, ito yung saging mamaya ko nakainin. Tapos, mayroon pa ako Yakult. At ito rin, meron akong crackers na, na manggaraya. Manggaraya ba? As ayan po guys, bumili po ako ng sliced bread kahapon kasi yun nga, may plano nga ako na magpaluto ako ng pansit. Yan, ano po yun? Wheat bread po ina. Yan, tapos, si Ate Florence kay nagka, ano yung dila niya yung tawag ng singaw. Meron siyang singaw. Kaya hindi po siya makakain ng kanin. Hindi po daw siya makalunok. Kaya ito, bumili siya ng ganito kahapon. At itong kinakain niya. So, tingnan niyo yung katawan niya guys. Sexy na siya! Ngayon pa lang siya, kanina pa lang siya kumakain. So, yung kanin namin. Kanina pa ini umaga. Di pa naubos kaya di mo sila nag... Si Princess. Ayan. Ayan. Meron siyang problema. <laughs> Ang problema niya kay <laughs> paano daw magmahal ng totoo? Joke lang. Guys, hindi joke lang yun guys. Ano lang. Hi guys, nagluluto po si Ate Florence ng pansit. Kasi gustong gusto ko po magpansit. Ang sahog po ng pansit niya ay karneng baboy at atay ng manok. Three points. So, so titingnan po natin ang niluto niya. So ayan po guys, yung sahog niya. Tapos, ayan po yung carrot. Ewan ko yung nasa ilalim ng carrot kung ano yun. Ayan po. Ayan si Ate Florence. Oh. Mama yan ni Pia.
Mama ni Pia. Ito ang niluluto. At ayan po ang kinain ko ngayon. Kumain po ako ngayon. Ang ulam ko po ay isda na prito. Kahapon pa ini na prito. Tapos, yung maling. Yung nalagyan ng maling. Ubos na. Ako lang nakaubos yan, guys. Tapos, ito yung saging. Mamaya ko nakainin. Tapos, mayroon pa ako Yakult. At ito rin, meron akong crackers na, na manggaraya. Manggaraya ba? As ayan po guys, bumili po ako ng sliced bread kahapon kasi yun nga, may plano nga ako na magpaluto ako ng pansit. Yan, ano po yun? Wheat bread po ina. Yan, tapos, si Ate Florence kay nagka, ano yung dila niya yung tawag nagsingaw. Meron siyang singaw. Kaya hindi po siya makakain ng kanin. Hindi po daw siya makalunok. Kaya ito, bumili siya ng ganito kahapon. At itong kinakain niya. So, tingnan niyo yung katawan niya guys. Sexy na siya! Ngayon pa lang siya, kanina pa lang siya kumakain. So, yung kanin namin. Kanina pa ini umaga. Di pa naubos kaya di mo sila nag... Si Princess. Ayan. Ayan. Meron siyang problema. <laughs> Ang problema niya kay <laughs> paano daw magmahal ng totoo?
Uy!
Joke lang. Guys, hindi joke lang yan guys. Ano lang. Ang imbutang na ni Ate Florence ang ang ano pansit niya. Tapos yung sahog, ayun ang sahog. Niluto na yung sahog, tapos ito ng pansit na naman. Te, smile, smile naman.
Ah, masakit na
Kasi bawal na kasi ngamangot kapag nagluluto. Sabi ng mahiwagang,
salamin.
mahiwagang
Oh, mahiwagang salamin, kailan niya ba?
palayok. Sa Ate Florence, mabait ine pagtulog. Ayan, kaya niluto niya ako ng pansit kasi bagong gising. Tawa na naman si Ate Florence! Ayan si Pia. Busy ka ka-cellphone. Ayan si Princess. Bakit ka malungkot? Huwag mo isipin yun.
Ang paano mga kaali?
Huwag mo isipin yun.
Uy, hey.
Ipikit mo ang mata mo. Ano yung nakikita mo?
Pera.
Pira. <laughs> Ano nga? Pag may nag...
Kita. Wala akong makita. <laughs> Ang nakapikit.
Oh.
Ano man, madilim? Madilim?
Maliwanag. Pag nakapikit ka, maliwanag.
Pag, yan. Hala, si Pia. Wag mo isipin yon. Heavenly Father has a plan for you. Kung ano magiging future mo.
Hmm.
Para kan iya kaldero. Hindi tay.
Ay, luto na ang pansit namin, guys. So, ayan, magluluto na.
Sikip.
Yan. Huwag mo isipin yun kung naging failure ka sa plan mo.
No? No!
Gawa ka na lang ng paraan para maging successful ka sa plano mo.
Pautang.
Ay! <laughs> Hala guys, nangungutang siya sa akin, oh. Ma, masyado namang strict ang parents mo, pati ngipin mo may bakod. Natawa na naman si Pia.
Wala ka.
Ay, yung pansit ko! Luto na ba? Thank you, Ate Florence, sa pagluto ng pansit. Mauli na siya sa August three. Charan, charan, chan, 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 charan, chan, chan.